Magandang araw sa ating lahat mga insan. Dahil wala tayong magawa ngayong araw na ito, ngayon po ay napagdesisyonan naming pumunta sa isa sa pinakamalayong kabundukan dito sa aming lugar. Ngayon po ay samahan nyo kami at tignan natin kung ano ang aming makukuha dito sa kabundukang ito. At sana ay mag-enjoy po kayong lahat.
Hello mga insan, nandito po kami ngayon sa kabundukan at nangunguha po kami ngayon ng uh, mushroom. At ito po yung view kapag nasa taas ka ng bundok. Ito po, kitang-kita po ang palayan at ang ilog dito sa amin. So ito po yung mga kinukuha namin. Kusa po itong tumutubo, itong mga mushroom na ito. So ayan po sila. So ganyan po. Yun. Ito na. Yun. Ah. Yan. So ito po ang nakuha natin dito sa bandang ito. May hindi pa tumubo dito. Ganito po yung masasarap, yung mga hindi pa bumuka. At meron pa pala doon. Ito, yung mga matagal nang bumuka pero walang nakakuha. So ito po. So ayan po, nandito po rin sila sa mga sulok-sulok. Yan. At nandun din po sila. So ito po yung nakuha natin. Ito yung masasarap sa kanila, yung mga hindi pa bumuka. Uy, ang hirap kunin ah. Mga ganito. Ito, yung mga hindi pa bumuka ang masasarap. So ayan, at ito pa yung isa.
Gusto ko lang sabihin sa lahat na ang pangunguha namin ng mga mushroom na ito ay hindi po ipinagbabawal sapagkat kusa po itong tumutubo kapag kapanahonan ng uh, kaingin o yung pagtatanim po ng mga palay sa kagubatan o sa kabundukan.
Ang mga mushroom na kinukuha namin ay kusang tumutubo sa mga punong kahoy ng saging. Yung mga nabubulok na po, yun po ay doon po sila tumutubo. So yan po, kahit sino po ay pwedeng manguha dito, basta wag lang po natin apakan ang mga naitanim ng mga palay para hindi po malugi ang ating mga magsasaka. Habang nagpapahinga kami ay nagkisilong muna kami dito sa kubo na ito at ito nagluluto ng ating mga insan. Itong si Insan Samsam at Insan J B. At magluluto pala kami nitong mga nakuha naming mushroom. At isasahog namin dito sa nakuha naming bamboo shoot. At meron din kaming daing dito, pritong daing. At yun na po.
So yan po mga insan, uh, kakain po muna tayo. Luto na po yung linuto nating ulam. So yan po yung mushroom natin. So yan po mga insan, kakain na po tayo. Ito na po yung kasama natin, sila Insan J B at Insan Samsam. At ito na po yung linuto nating maili kanina, yung mushroom. So yan na po. At meron din po tayong daing dito, pritong daing. At yan na po. Wow, sarap-sarap. So yan po, kakain po muna tayo.
Sino na pala ang nakaranas dito na kumain sa kabundukan? Pero marami kayo, di ba napakasarap po kumain sa kabundukan? Kahit tuyo lang yung ulam, siguradong mapaparami ka sa mga kanin. Hindi ko alam pero ibang-iba yung pakiramdam kapag sa kabundukan o sa ilog kayo kumakain. Napakasarap po sa pakiramdam. Katulad ko rin ba kayo kung kumain sa kabundukan? Yung napakasarap sa feelings. Hindi ko maipaliwanag pero ganun po talaga kapag ako yung kumakain sa kabundukan. Siguro dahil sa napakaganda kapaligiran at masarap na simoy ng hangin at yung mga huni ng mga ibon. Siguro isa rin yun sa mga dahilan kaya napapasarap ang ating kainan kapag nasa taas tayo ng kabundukan o sa ilog. At ito na nga pala yung mga nakuha namin at meron na kaming iuwi sa aming mga bahay-bahay.